Hey, good morning mga ka-Shih Tzu. Kung napapansin niyo, bagong gupit tayo. So isasabay na natin si Shadow. Yung sabi ko sa inyo na nabili kong lavender blue. Yung tatay niya lavender. Tapos yung magulang ng tatay niya is blue. So hindi pa naman DNA tested yung tatay niya, pero naglalabas na po talaga ng blue at saka lavender. So eto siya. Pakita ko. Meron akong gunting eh. Gugupitan ko siya yung sa mata, yung sinabi ko sa inyo kung paano maggupit. Eh, baka yung iba mas magaling maggupit sa akin, pero yung mga hindi pa marunong, so tama-tama itong video na ito. Makakatulong ito at makakatipid kayo sa pagpapagroom kung ang problema lang naman yung mata. Eh marami po sa mga ka-Shih Tzu natin na kinugupitan yung mga bandang mata, bigote, eh pangit tingnan, hindi proportion. Pero yung ituturo ko sa inyo, simple lang. Makikita yung mata nila at saka proportion. So, ayun. Pakita ko. So, ito si Shadow. Kung napapansin niyo yung kulay niya, parang iba siya sa Choco. Ito si Tamiya, ano to eh, dark choco to eh. Mia. Ay, Tamiya, nagselos. Yan. Ay, si Shadow. So, siya yung gugupitan natin ngayon. Okay, start natin siya gupitan. So, pinakita ko lang pinagkaiba ng dark choco tsaka dun sa kulay ng lavender blue. Lavender o kaya, hindi naman siya blue. So, lahi niya blue, tapos yung tatay niya lavender. So, kaya ko siya tinatawag na lavender blue kasi carrier siya ng blue at saka lavender. So, kailangan ko pa siya ipa-DNA test para legit na matawag siyang lavender. So, sige. So, ayun. Binuhat ni Mrs. Ang problema kung paano natin bibidyohan. So, kami hawakan mo nga to. Itutok mo sa kanya. Ayan. So, yung dito may tutok. So, yung paghawak, ilalagay niyo yung ano, yung tuta sa lugar na yung parang malulula sila. Yan o, nalulula siya. Kaya hindi siya malikot. So yung hawak dito sa baba, kukuha ka ng piraso ng balbas niya para ito yung panghawak. So ayun, susuklayin natin. So papaliguan ko siya eh, pero ang gusto ko, magupitan muna siya. So ibabrush up nyo lang. Yan. Tapos kunin nyo itong part na ito, itong mga nandito, yan. Tanggalin nyo yan, ibaba nyo yan, kasi yan ang tatanggalin natin.
Yan. So sa unang subok ninyo, hindi nyo kailangan ma-perfect to. So sundan nyo lang yung instruction ko. So yung paggupit, diretso lang ganyan. Lahat ng tatamaan, gugupitin ninyo. So mapapansin nyo, hindi siya malikot, diba? Ayan, gupit. Huwag kayong mag-alala kahit anong gupit nyo dyan, pantay yan. So dinadaan-dahan ko lang kasi hindi naman tayo professional. Baka madali natin yung mata nila. Lahat ng, yung gagamitin nyo pala hanggat maaari yung wag matulis na ganito. Kung first time nyo gagamitin, dapat yung medyo mataba yung dulo. Yan, tanggalin nyo lahat ng tatama sa mata. Ayan. Kasi ito kasama pa to eh, sa gugupitin natin. Medyo matigas kasi yung muta. Sumasama na yung muta niya. Ayan. So yung dinidikitan ng mga muta, tatanggalin natin yan. Yan, para hindi na ulit dumikit din yung muta. Ayan, ganun lang. Tanggalin nyo lang ito. Yan. Oh. Pag pumapalag, bitawan nyo ng konti. Suklay. Yan ito. Yan. Pantay lang. Kapag lagi nyo na ginugupitan to, masasanay na kayo tapos alam nyo na yung mga dapat tanggalin pang iba. Pero habang hindi nyo pa kabisado, diretso lang muna. Itong part lang muna gupitin nyo. Lahat na tumatayo, gupitin ninyo. So kahit hindi nyo na to kortehan, itong bigote niya. Yan, kahit hindi nyo na gupitan yan. So hindi pa siya napapaligon, pero nakikita nyo, kita na yung mata. So lilinisin na natin ng konti. So yung hawak dito, oh, hindi sila lilikot. Eh, nahawakan mo, tapos nalulula sila. So hindi talaga sila gagalaw.
Naalala ko nga si
So ako medyo hindi ko na masyadong inaayos kasi alam ko naman na yung ano, yung part na gugupitan ko.
Ay, ito si Pink pa. Magagalit ang ate.
Pero kung nahihirapan kayo sa una, okay lang kahit mabagal. Yan, so ibababa ko lang yung mga bigote niya. Tapos makikita ninyo yung mga parang sumusobra. Yan o. So ayan lang ipapantay ninyo.
Puso mo ako eh.
Yan. O, di kita na. O, kita na yung mata. O. Ganyan lang. Ganun lang kasimple. Tapos, yung sa ibabaw, ginagawa ko rito mga ka-Shih Tzu, brush up, di ba? So, gusto ko kasi mahaba talaga yung bangs. Ang ginagawa ng groomer minsan, ito, yan. Babawasan nila yan. Ito, itong part, gugupitin nila yan. Yan, babawasan nila yan. Yung pinakadulo, binabawasan ng groomer. Pero yung sa akin, para hindi lang bumagsak at tumama sa mata niya, itong part na kukunin ko. Yan. So, ipapantay ko muna.
Ay, gusto mo pusa?
Magugupitin ko.
Ah, gano'n?
Huwag mong ihuhulog ha. Walang ididikit ha.
Ay, mama, meron anihan.
So, ayun na yun, malinis na. So, isisimutin mo lang yung ano, yung mga natira.
Malapit na akong maubos. Bigas. Malapit na.
Okay na.
Dami namin kumakain. Dito kami.
Ayan, ganun lang.
Dito.
O, malinis na yung mukha.
Ate ko.
So, kung maselan kayo, may medyo
Wala ko, hindi ko ayan.
Mama!
lilinisin niyo ng gusto yan. Pero kung di naman,
Meron kapatid dito.
ganun lang. Tapos pag binagsak mo yan, bangs. Yan.
Di ba, teka po.
Minsan kapag bagong ligo,
Mama, para ka daw
magandang ano yan eh, maganda silang gupitan.
Oy! Ano na yan?
Ay, saan yung cellphone ko?
So ginagawa ko, yung dulo lang.
Saan mo nilagay? Oo, mama, effective eh. Para sa akin ha, hindi ko alam sa'yo. Kasi yung cellphone ko, mama.
Yan.
Saan mo nilagay yung cellphone ko? Kunin mo dali, ba't hindi yun ang gamitin mo?
Ah, bumili ako.
Kunin mo, hindi ko alam kung saan mo nilagay.
20-20 lang naman. Tatlong sayote, 20.
Kasi ayaw ko sa ano sa kanila yung kalbong-kalbo. So, ayan yung ano natin.
Tapos, isang kilo ng tomatoes, saglit lang sana.
Yung pagbawas ng mata. So, hindi natatama sa mata niya yung mga sobrang bigote niya. So, mamaya kapag napaliguan natin, makikita natin yung ano, yung mga sobra pag na-blower natin. So, ayun. Papaliguan na namin tapos i-blower natin para makita natin kung ano yung mga sumasobra. Ganun lang kadali maggupit ng balahibo sa mata. So, ayun. Dadan! So, paliguan namin muna si Shadow. So, ayun mga ka-Shih Tzu, tapos na siya maligo. So, tingnan natin yung itsura niya. Oh. Ayan, kita na yung mata niya. Tapos may bigote siya. So, hindi na natin kailangan kortehan. Ayan. So, hindi na babagsak yung ano niya, yung buhok niya sa taas kasi binawasan natin. Tsaka hindi na didikit dito yung mga luha niya, yung titigas. So, ganyan na siya. Ayan. So, ang ginupit lang natin, yung mga nakatayo dito. Ayan. Straight lang natin ginupit. Ayan, ayan na siya. Tapos yung kulay niya, oh, hindi siya, para siyang gold na brown. Hindi ko maano. So, ganyan po ang mga kulay ng mga lavender. Pero hindi po ganito lang ang kulay. Ah. Meron din kasing lavender na may pagka-violet ang kulay. So, ayun. Tadan! So, pipicture lang namin siya. So, ganito po yung ginagawa kong ano, na paggupit sa mga shih tzu ko. So, sa mata, ayun lang, ganun lang kasimple. So, wala naman na akong inayos pa kasi mukhang okay naman na. At kung kayo po ang gugupit, huwag nyo na pong kukortihan kasi kapag nagkamali kayo, hindi pantay, maiirita kayo hanggang sa makalbo nyo na yung bigote. So, yung tinuro ko, basic lang po yon. Tanggalin ang mga nakatayong buhok dyan. So, beginners man kayo o matagal nyo nang ginagawa, pantay po yan. Ganyan po kakalabasan yan. So, yan. So, dito natatapos ang ating gupit time. Yan. So, yan. Okay pa naman. So, ayan mga ka-Shih Tzu. So, Ayun, doon natatapos yung ano natin, pag-trim natin. Ganun lang kadali. So, parang mahirap lang panoorin, pero kapag kayo na gugupit, sundin nyo lang yung instruction, diretso lang. Tapos, huwag kayong matakot na ano na baka hindi pantay, pantay po yun. Kasi kapag pinaliguan ninyo, makikita nyo naman na hindi, yung mga hindi pantay, madali lang siya gupitin. So yun po ang ginagawa naming mag-asawa sa mukha ng mga shih tzu namin. Kaya nakakatipid kami sa ano, sa pagpapagroom. Kasi minsan pag sobrang haba na ng mga balahibo sa mata nila, pabawasan mo hindi pantay, so pangit. Ngayon napipilitan tayo ipag-groom at pakorte ng maganda. So kapag trinay nyo ito sa mga aso ninyo, hindi na matutusok yung mata nila, hindi na magluluha. So humaba man yung balahibo nila, kita pa rin yung mata, hindi tatama. So ayun, dito natin tatapusin yung video natin. So ayun, sana may natutunan kayo, sana ma-apply din ninyo. So at makinabang din kayo sa mga simpleng ano, sa mga simpleng technique ginagawa ko. Mahal kasi magpag-groom. So ayun mga ka-Shih Tzu, maraming maraming salamat sa pag-subscribe ng mga may mga bago tayong subscriber eh. So thank you, thank you po ng marami sa inyo. So ayun. So sa next video ulit natin. So bye-bye.